Oh my God! Boom! Replacement lens kit. Insta three sixty X five. Boom! Pagka meron kang Insta three sixty ha, na X five, bili ka nito. I suggest, lagi kang, basta bili ka lang nito, hindi mo naman kailangan gamitin. Pero kailangan meron ka niyan para pagka ikaw ay nasa event at uh, nasira ang lens mo, papalitan mo lang, on the go ka kagad. Ha, hindi mapuputol yung kasiyahan. Kasi bumili ako nito ng Insta three sixty X five eight K three sixty Action Cam Essential Bundle ang kinuha ko. At ito, nakuha ko lang ng tantananan, libre. Kasi may code, may promo code ito na, ayan oh, ganda oh. May, ayan, papalitan mo. May promo code ito na pagka kumuha ka ng Insta three sixty X five ay makakakuha ka nito. Pagka hindi nyo alam yung mga promo code, I suggest mag-chat kayo dun sa, uh, parang customer support nila. Sasabihin nyo lang dun na I'm going to buy an Insta three sixty X five Essential Bundle. Do you have a code for me so, uh, that I can use? Ganon, che, che, che. Basta tanongin nyo lang dun. May nakuha akong ganyan. Tapos ito, kinausap ko lang sila. Boom! Yan o, para sa mukha ito, Insta three sixty, parang, ano ba tawag dun? Yung mouth, uh, face something? Face mask? Hindi face mask eh, kasi kalahati lang ng mukha mo yung matatakpan. Libre. Libre yan na nakuha ko. At saka ito, libre. Mahal din to ah. Tignan nyo doon sa website nila. Doon ako mismo bumili sa website eh. Oh, eh, tignan nyo kung magkano. Libre ko lang nakuha. Galing. Ah, sige. I-ano natin, pakita natin ngayon ha. Ito yung harap. Ganito po yung quality ng box. Tan-tananan. Maganda no, no? Pag natutunan ko po yung kung paano magpakita ng... Kasi ito, tingnan nyo, ang dilim. May mga shadow pa dito. Ang gamit ko lang lamp. Tapos yung cellphone, ilaw ng cellphone. Tapos ito mismong pang-record ko, cellphone lang yan. Na Android. Tapos, yun yung shadow niya. Ayan, makikita nyo dito, may shadow. Pati kamay ko, may shadow. Nagtataka ako, yung ibang mga nagbablog, walang shadow. Pero pag marami kayong nanood at sinuportahan nyo ako, pag-aralan ko yon kung paano tanggalin yung shadow. Kasi gusto ko talaga mag, ano, magganito eh. Ayaw ko lang makita yung mukha ko eh. Kaya pagka ganito, edi maganda, di ba? Nakakatulong pa ako sa inyo. Para sa mga bibili, ito po. Kasi may ugali ako na bago ako bumili, gusto ko makita yung box. Ang hirap hanapin kung ano itsura ng matatanggap ko. Ito, hindi ko alam bakit parang ganyan, loose siya. Oh.
Yung ibang binili ko kasi, maganda yung pagka-box nila. Pero ito parang dahil free? Hindi, hindi naman. Baka ano lang. Malamig kasi, tag-ulan ngayon. Ang date ngayon ay July two thousand twenty-five. Yan. Ngayon, ngayon binibidyo ko. Yan. Okay. So, ito yung harap. Yan. And then, ito po yung gilid. Dito, nakasulat lang ang name, replacement lens kit. Hindi lang siya lens, may kit din siya for Insta three sixty X five. Ito yung kabilang gilid. Ito yung kit. Kaya sinabi niyang kit. Kasi may tools ka. Yan yung guide mo ng pag-lock and pag-unlock. Tapos, ito naman yung lens mo. No? Yan, nakasulat lang dito. Uh, official Insta three sixty replacement lens kit with a high definition optical lens and easy D I Y tools to replace a lens on the go. Ito, sa tingin ko translation lang yan na naman noon. Lahat ng halos ano may parang translation eh. Ah, kasi nga made in China. So, mas priority rin nila na may Chinese ano. So, sa tingin ko talaga, Chinese translation yan. Baka Mandarin yan, no? O, yan po. Yan yung isa. Ah, pakita natin. Dan, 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 dan. Ah, para kitang-kita nyo yung box. Tapos, ito naman yung sa kabilang side. Doom. Ay, ano ba? Boom pala. In the box. So, in the box, meron po tayong, uh, one replacement lens. Yun na yun, yung lens. Tapos, merong one lens case. Siguro, lalagyanan ng lens. No? Nandiyan nakalagay yung lens. Tapos, yung lens grip tool. Ito yon. Ito yon, yung grip mo para mai-lock and unlock mo siya. Tapos, yung lens blower. Actually, pag tinanggal mo yung lens, di ba open na yung camera? Itong blower, pisil-pisilin mo lang yung chuk, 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 chuk. May hangin yan, tatanggalin niya yung alikabok. Di ba? Kasi hindi mo pwedeng punasan yun eh. Pag pinunasan mo, baka wala masira. O, tapos, removal tool. Ito pang sungkit. Pang sungkit yan pagka i-remove mo yung lens eh. Pagka na-unlock mo, susungkitin mo nito, removal tool. Tapos, meron din siyang brush. O, pwe-, yun, pwede mo siyang i-brush pagka hindi kaya ng lens blower. O, tapos, meron kang cleaning wipes. O, pwede mong i-wipes. Dalawa po yan. Tapos, merong, ah, lens cloth. I think, wag mo masyadong gamitin to eh. Dun sa, ah, loob ng camera. Yung sa lens, pwede mong i-wipes at saka i-cloth. No, tapos, disposable glove. Yan, talagang sensitive. Kaya pag magpapalit ka po ng lens, make sure na, ah, walang masyadong dust doon sa place mo. Kasi pagka may dust doon at napunta rin doon sa loob, edi patay-patayan ka niyan.
Kaya make sure nasa malinis na lugar ka po. Marami nag-vlog nito. Nagpapalit sila, nasa gubat pa. Ewan ko kung ano, okay lang yon. Pero ginawa nila yon. Nagpalit sila, nasa highway, nasa forest, yan. Okay, so ito po yung harap. Ito yung kabilang gilid. Ito rin yung isang gilid. Hindi pa natin i-unbox ha. Pakita muna natin yung box. Ito yung sa taas. Yan, para alam nyo yung marireceive nyo pag kayo ay bibili. Ito po yung sa ilalim, wala. Mayroon lang seal. Yung sa harap niya, meron bang seal? Wala. So, dito ang bukasan niya, no, sa ilalim. Tapos, ito yung sa likod. Yung sa likod, same ulit. Nakasulat yung mga ganyan, Insta three sixty X five, replacement, lens kit. Tapos ito yung sa United States, address nila. Yan, website. Dito yung website pagka bibili kayo, no? Insta three sixty dot com. Yan, dyan kayo bumili. Dyan ako bumili. Made in China siya. Ah, yan. Tapos, lagi ito. Lagi meron to, nakikita ko. Napansin ko lang, ah. Yun po. And please subscribe to my channel sa may mga Insta three sixty X five. Tawag ko dyan, times five nung una eh. Yan, bili po kayo nito. Replacement lens kit. Kung wala na kayong makukuha ang promo code kasi I'm not sure if laging meron yon. Kasi naka-promo siya nung nakuha ko. So, pag wa, hindi nyo alam yung promo code nyo, ah, ganito na lang ang masuggest ko. In any moment of time na bibili ka nitong Insta three sixty, tanong ka dun sa support. Yung sa support kasi nila, meron ano dun, pwede mo i-chat. Magtanong ka. Ah, hindi, hindi. Una, robot yun eh. Ang sabihin mo lagi, kasi ang dami na ngayong A I eh. Ang sabihin mo, I want to talk to a real person. O, ah, maghintay ka ng saglit, lalabas na yon. Kakausapin mo yon, tanungin mo kung meron silang code. Kasi bibili ka kamo. Kung hindi naman X five yung bibilihin mo, edi sabihin mo kung ano yung bibilihin mo. Kasi baka ayaw mo to, baka may iba kang gustong Insta three sixty. Sabihin mo, magtanong ka lagi kung meron silang promo code para sa'yo na available. O, tatanungin ka nila, ano po bang bibilihin mo? O, pero English yon. Kailangan marunong ka mag-English. O, yun. Tapos, sabihin mo, halimbawa ako, sinabi ko, Insta three sixty X five, binigyan nila ako ng code. Yan, may libre akong lens kit. May libre pa akong ito, yung tawag dyan, yung para sa muka. Insta three sixty na mask. Ganda. Ganda parehas. Yun lang po. And please subscribe to my channel kung hindi yan kabawasan sa inyong pagkalalaki, pagkababae. Maraming salamat.